Pag bumalik kami dito, puno ng private, nakaupo ka lang.
Ayan mga kasawild, tinanggalan ng plaka ito. Doon sa pinaparkingan niya. Ang malupit, ito lang kanyang taxi ang tinanggalan ng uh, plaka. Yung mga kasamahan doon na private, hindi tinanggalan. Ito lang talagang taxi. Maya-maya, nandito na naman yun.
Kami po ay nandito sa sa, uh, sa West Don Antonio. Kasi binubulabog kami ngayon Chinese Coast Guard dito, pinapaalis kami. Ang naging problema, ang maitanong ko sa inyo kung ano masabi ninyo, na tama ba yan na ang taxi na nakaparada, may karapatan ba ang barangay na magtanggal ng plate number? Di ba bawal? Bakit? Yung isang kasama namin, tinanggalan nila ng plate number na wala silang panikit. So tama ba yan? Kaya yan ang sinasabi ko ngayon sa inyo kung ano ang masasabi ninyo na kung katwiran ba ang ginagawa nila. Kasi kami lang dito ang ginigiit nila eh. Taxi lang ang tinatanggal dito sa paradahan. Private, tricycle, pinabayaan nila. Kami, pag nakita kaming taxi, akala mo parang mangingisda kami sa Spratly Island na tinataboy kami lahat. Kaya wala. Maraming natanggalan dito ng pangkabuhayan, una-una. Kaming mga taxi driver na pumipila dito sa Don Antonio, may mga pamilya po kami na nag-aantay sa bahay. Nag-aantay ng pambili ng baon, pamasahe sa tricycle para pumasok sa school. Pangalawa, nagtitinda si nanay dito. Pangkabuhayan niya. Dito kinukuha ni nanay yung pambayad sa ilaw, pambayad sa tubig, pangbili ng pang-maintenance, pambili nila ng kain. Lahat yan, inano nila, kinunan na nila ng karapatan yan. Tama ba yan? Ano ba masasabi ninyo dyan?
Babayad naman kami doon sa permit na hinihingi namin eh. Oh. Ano pa ba ang kailangan? Kailangan pa ba nung kan? Nung mantika? Isa po sa dahilan kaya kami pumipila dito kasi ito po ay yung aming pambuena mano. Mahirap po na takbo lang kami ng takbo sa sobrang mahal po ng gasolina. Kaya yung po pakiusap namin sa barangay, bigyan kami ng designated area kung yung taxi bay dito sa barangay. Hindi naman po kami dadayo dito kung taga saan man kami. Hindi po kami pipila doon sa uh, Mandaluyong, sa Alabang, sa Makati para lang magbuena mano. Talagang dito ho.
Parang ganyan, ang ano natin yan.
Parang parang hindi na holy ah. Bad spirit na yata. <laughs> <laughs> Yan, magang-maga. Problema naman itong kasamahan naming isa kasi tinanggalan siya ng uh, plaka. Alam namin na sila ay kuwan, na pwede silang magbaklas pero kailangan ho may ticket. Saan namin pupuntahan kung walang ticket?
Saan namin tutubos?
Inabala nila si Macoy, ay maraming estudyante ito. Kasi lagi siyang madaling araw lumalabas para, siyempre, makakuha agad ng pambaon ng mga anak.
No, tama.
Diba?
Hmm.
O, pang-almusal ng mga anak. Diba? O paano makakapasa? Pasada to ay sa harapan pa yung binaklas. Pag lumabas to, kitang-kita ng mga traffic enforcer dyan sa labas. Masisita agad ito.
Ang kalakaran
O pag tinanong, asan plaka niyan? Ay, kinuha ho ng barangay. O, nasaan ticket mo? O, walang ticket na ibinigay. O, ano ipapakita? Okay lang naman kuhanan yan kung nandyan yung papel. Eh, saan tutubusin yun? O, ay wala yung papel na panikit. Ay, siyempre, barangay. Eh, nakaparking sa barangay eh. Ay, dyan nakaparking eh. Sino ba kukuha? Hindi naman kukuha ang taga City Hall yan.
Hindi kami yun. Putang hindi na kukuha ng plaka.
Uy, sino kukuha nun?
taxi. Oh, kami wala. Sumusunod kami, umaalis.
Maraming private.
Oh. Pag bumalik kami dito, puno ng private, nakaupo ka lang.
Napicturan mo ba lahat yan? Video mo?
Oh.
Video mo dapat.
Picturean mo mga private. Pa.
Iba kasi yung private sa taxi.
Ah, ganon. Eh, ba't mainit kayo sa taxi? Wala naman kaming ginagawa.
Bakit pa pareha tayo sa
Oh. Anong problema sa taxi at saka sa mga private? Anong dahilan?
Kaya, ano, anong problema niyan?
Oh, ang problema ng private, kung hanggat hindi matapos yung transaksyon niya sa establishment, nandyan yan. Ang taxi, pag may pasero, maalis yan.
Hindi, pagka wala pasahero.
Ha?
Pagka wala pasahero.
Imposible naman yun. Pabiyahe ka pa kung wala ka lang pasero.